Ang pangalawa na po nating huli ano. Ayun, no? dito po yung sapa. Pangalawa pa lang po yung buhat kanina. Hmm. Good size na po. for fingers. Dahil mga nakalutang kaya lang. Eh, maliliit yung iba. Pwede na po. Good, good choice na po ito. Ayan. Ayan tilapia. Ayan. Mga lawa na po yan, Oh. Nahuli natin. Ayan. Good choice. Malaki tilapia. Kakaabang pa po tayo.